Good day! Ito nga po pala yung video namin noong nakaraang linggo. Tulad ng dati, tinda-tinda muna. Napansin nyo ba kagad yan? Nandiyan na yung una naming bisita. Kuhang-kuha ng camera namin, no? Kahit na medyo tinanghali kami, maaga pa rin yan para sa kanya. Lagi talaga siyang nauuna eh. Sa mga nakapanood po ng live namin nung araw na yan, nakita nyo naman kung gaano siya kapogi. Para siya naka-contact lens, no? Ang ganda-ganda ng mata niya. Alam ko marami sa inyo na nagko-comment na sana sila na lang ang umampon. Pero pasensya na po kayo, meron po kasi nagmamay-ari dyan sa kamukha ni Alapan. Yung kalapit lang din namin na nagtitinda ng mga gulay. Yan nga yung unang batch na pinakain ko sa kanya. Maraming maraming salamat nga po pala kay Sir Zai at sa mga iba pa na tumutulong sa amin para sa pagsuporta sa pagpapakain namin sa kanila. Kundi dahil po sa tulong nyo, hindi po dadami itong napapakain namin mga stray. Ito na yung second batch niya. Pasensya na kayo kung natagalan ako sa pagbigay ng third batch na refill ng pagkain niya. May mga ine-entertain din kasi ako ng mga customer. At the same time, naglalatag pa kami niyan. Pero wala namang problema dyan sa kamukha ni Alapan kasi talagang nag-aantay lang yan siya sa akin na mabigyan ko siya ng pagkain ulit. Hindi yan nagwawala o tumatahol. Pero ayun nga lang, pagkatapos niya kumain, walang lingon-lingon yan. Diretso uwi na yan siya. Alam na alam niya <laughs> kung saan siya uuwi. Medyo may napansin nga ako nung araw na yan. Wala masyadong nagbike, wala masyadong nag-jogging. Hindi ko alam kung anong meron pero may mga ganyan talagang araw. Kahit papano, nakakamiss din talaga yung mga ibang aso na nandito. Pero think positive lang tayo. Wala na sila dyan dahil nga nasa mga mabubuting kalagayan naman na sila ngayon. Ito naman yung sunod na pinakain namin, yung mama dog. Kapag wala yung caretaker dyan, bali kami talaga yung nagpapakain sa kanya at dumadaan. Pero automatic yan, tuwing may tinda kami, walang palya na dadaan kami dyan. Binibigyan namin siya ng pagkain at nagiiwan din kami ng mga dog food dyan. Iniiwanan din namin siya ng tubig. Huwag po kayo mag-alala dahil kahit papano meron naman siyang nasisilungan dyan. At kapag ka umaalis naman kami, ayun naman din yung time na darating na din yung caretaker niya. Ito naman yung mga sunod na pinakain namin, yung mga aso doon sa may sea oil. Nakita nyo ba? Galing sila doon sa may mataas na lupa. Doon sila nakasilong. Ang init na rin kasi talaga ng panahon ngayon. Ang gaganda at malalaking mga aso yan. Pero ayun nga lang, napakapayat nila. Ito ang isa na kulay brown, medyo aggressive pa yan talaga siya. Dala na rin talaga ng gutom. Kaya tuwing pinapakain namin sila, pinaghihiwalay namin yan sila kasi malaki talaga yung chance na mag-away sila. Pansin nyo ba na kahit ang lalaki nila, halos bumabakat pa rin talaga yung mga ribs nila. Sana dumating yung panahon na makahanap kami ng taong mag-aampon sa kanila at magkukupkop. Nakakaawa rin kasi talaga sila. O sabihin na natin na nakakaawa yung mga ganitong aso na tumatanda na lang talaga yan sila sa lansangan at wala man lang talagang tao na kumukupkop sa kanila. Kaya sana dumating din yung panahon na sila naman yung magka-forever home. At ito naman yung huli naming pinapakain. Bali, si Papa ko talaga ang nakaatas na magbigay dyan sa kanya <laughs> kasi Tulad ng dati, medyo kapag gutom nga yan siya, eh nanininghal siya. Kaya medyo may takot din talaga ako. At alam nyo naman, nakakakagat lang din sa akin ng aso. Kaya ingat-ingat muna talaga ako. Nung araw na yan, pagkatapos namin siya pakainin, nag-canvas na rin kami ng mga materyales. Kasi balak namin na pagawan siya ng kahit papano ng maliit na masisilungan para hindi naman siya mainitan. Bumubuelo lang kami at nag-iipon para magkaroon man lang kami ng budget para sa kanya. Hindi pa kasi namin matsyempuhan kung may may-ari ba talaga sa kanya. Dahil nga simula nung una na nakita namin siya dyan, nakatali na yan siya dyan. At parang nga merong may-ari sa kanya pero hindi naman namin natitsyempuhan talaga. Kaya ang plano talaga namin, eh patayuan na lang siya ng maliit na masisilungan dyan na pwede niyang tulugan. Hindi yun nakakulong siya, tipong nakabukas lang, may sapat lang na space para magkasya siya at para hindi na rin siya mainitan o maulanan man. Salamat po sa panonood. Next week po ulit na pagpapakain namin. Huwag po kayo mag-skip ng ads.